Good morning! Ayan, tambay na naman tayo ulit dito kung saan tayo laging tumatambay pag nag-aabang ng mga orders para sa Uber Eats. So ayan, papakita ko sa inyo. Yan, wala pa tayong earnings. So ayan yung location natin ngayon, yung arrow na may black. Yan. So dito, kasi, yan kasi oh, yung dilaw, yan yung may order na wala pang pumipick up or madalas maraming umu-order na customer. Yan. So ngayon, habang nag-aantay tayo ng booking, itutour ko kayo kung bakit, ay itutour ko kayo kung uh, saan ako laging tumatambay at nag-aabang ng booking, at saka kung bakit dito ako madalas nag-stay pag morning. So ang oras ngayon is magtatay, magti ten A M pa lang. So usually kasi dito sa lugar namin, uh, yung ibang mga kainan is madalas nag-open ng ten, pero karamihan talaga eleven. So ngayon, iikot ko kayo dito sa tambayan ko. Tara. So isa sa reason kung bakit medyo ganitong oras ako laging pumupunta dito kasi madalas ang maraming order is yan. Yan, dyan sa Starbucks. So dito tayo ngayon sa pinakagitna kasi nga, di ba, agawan yung order dito sa amin. Marami ring mga uh, delivery food driver na nag-aabang dito lagi. Kaya dito tayo sa pinakagitna para sakaling mas mabilis pasukan. So dyan yung Starbucks, ayan yung drive-thru nila. Ito yung madalas maraming umu-order kasi nga uh, karamihan ng umu-order dyan is yung mga nag-uopisina. Yan. Then ito, ito yung mga inaabangan natin na kainan mag-open. Yung mga Chinese restaurant, yung Crumbl Cookies, tsaka yung sa likod niya is yung Wingstop. Yan. So, yan yung mga inaabangan natin mag-open ngayon ng eleven. Yan. Tapos dito, uh, back ko, turo ko kayo dito sa paligid. Ayan yung Walmart. Ewan ko kung makikita nyo yung Walmart dyan. Yan. Then, Subway. Maraming kainan dito sa amin. Kung saan tayo nagtatambay ngayon, marami siyang kainan. <clears throat> Pero yun nga, mga eleven pa siya mag-open. Pero okay lang, di ba? Tambay-tambay kaysa naman nasa bahay tayo. Tumatambay. Wala rin naman tayong ginagawa doon. Kaya dito na lang muna tayo bago tayo pumasok sa work. Kasi mamayang twelve, biyahe na tayo papuntang trabaho. <clears throat> So, ganun dito sa amin, no, pagka ganito yung gagawin mong part-time Uber Eats, kailangan mo maghanap ng mga hotspot kung saan yung medyo pwede ka makakuha ng mga orders. Pero yung ginagawa kasi namin is, lalo sa akin, tumatambay lang naman ako. Kung may papasok, maganda. Kung wala, okay lang. Kasi ito na yung lagi namin ginagawa dito. Dito ako lagi tumatambay. Tapos kasi kahit na tumatambay ka dito, hindi problema yung mga C R. Kasi may Walmart, pwede kang maki-C R dyan. Pero dito naman sa ibang kainan, allow naman tayo mag-C R dyan eh. Hindi naman sila, uh, nagbabawal. Yun nga lang, parang medyo nakakahiya kasi C C R ka tapos wala kang bibilhin. Ganito yung halos daily routine na lang din namin. Pagka wala akong work sa umaga, pagka, uh, ginusto namin mag-drive, dito lang mag-drive. Dito lang tatambay kasi medyo malapit lang dito sa lugar namin. Tsaka halos, uh, halos araw-araw kasi ito yung laging may hotspot pag morning. Dahil dyan, no, sa Starbucks. Starbucks kasi talaga yung madalas dito na maraming orders pag itong oras. Ngayon. So hanggang ngayon wala pa. Wala pa tayong order. Maliwanag yung screen natin. Ano, nine fifty-seven na. Sana maya-maya pasukan na tayo ng booking. Pero kung wala naman, okay lang, di ba? Uwi na lang tayo, pasok sa trabaho, then next day ulit. Ganon dito. Ganon lang yung gagawin natin. Mag-aantay lang tayo ng booking. So, ayan, at uh, pinasukan na tayo ng order. So, na-pick up na natin yung order nila sa Starbucks. So, so ngayon, so ngayon, biyahe na tayo papunta sa ating drop off.
Turn right. Turn right on one forty-eighth Avenue Southeast.
<clears throat> Whew, hirap pumasok ay.
eighth Avenue Northeast.
Diba?
So, ayun, na-deliver natin yung unang order, and then ngayon is pipick upin naman natin yung pangalawang order. Let's go!
In a quarter mile, turn right on one fifty-sixth Avenue Northeast using the right lane. Northeast. Turn right.
So, ayan, at na-pick up na natin ulit yung pangalawang order at ang order nila ay McDo. Yan. So, tara at ihatid na natin guys.
Turn right on one fifty-fifth Place Northeast, then turn left. Turn left, then drop off on the left. Turn right to stay on one fifty-fifth Place Northeast, then turn right.
So, ayun, at nahatid na natin yung pangalawang order and then balik ulit tayo sa hotspot kung saan tayo laging tumatambay. So, tara! Ayun, bumalik ulit tayo dito kung saan tayo laging nakatambay. So, nakakadalawang delivery na tayo. And ang oras ngayon is, ito, Yan. ten forty-nine. So, mayroon na tayong earnings na twelve forty-nine. So, mag-aantay na lang tayo dito hanggang eleven thirty ng order. Kung wala pa rin papasok hanggang eleven thirty is dahan-dahan na tayo umuwi. At nang sa ganun is makapag-prepare naman tayo para sa ating job. So, ayun, at wala nang booking na pumasok sa atin ngayon. So, mag eleven thirty na. At kung pipick up pa tayo ng booking ngayon is parang maaalanganin na tayo sa biyahe pa uwi. Baka kasi kung saan pa tayo dalhin. Baka sa malayong lugar. So, ang oras is eleven twenty-five. So, actually, kanina pa yung hotspot dito sa area natin. Pero hanggang ngayon is hindi na tayo pinasukan. So, ngayon mag-e-end na tayo ng, uh, trip para sa ating second job. Ayan. So, ayun guys, bawi na lang tayo ulit bukas or next time kung kailan tayo bakante. So, thank you!